Yun, fish on. Fish on ulit mga kanayata na. Kala ko nakabitaw na. Yun, ohayo mga kanayata na. So nandito tayo ngayon sa fishing area. Subukan natin mantorsilyo ngayon o magkamas. <clears throat> Wala ganong tao dahil kaninang madaling araw ay malakas yung hangin. Ngayon lang kumalma. Alas kwatro ng umaga ngayon. O, subukan natin maghagis-hagis. Yan. Pag nagpahuli kasi yung kamas dito talaga, grabe daming tao. Ganitong oras, minsan alas dos parang puno na. So ilan tao lang kami dito. Ayan. Dito tayo sa kabilang dulo. So ito yung gagamitin natin, yung glow in the dark na jigs. Umiilaw-ilaw pagka naliwanagan. Ayan, pag flashlight natin, ayan, kita nyo. O, subukan natin maghagis. So thirty grams jigs ang gamit natin. Yun. Sayang. Sayang, sayang. Nakabitaw pa. Sayang yun mga kanayata na. Hindi kasi natin makita kung nandiyan na sa malapit. Yun. Nasampa na siya. Wala na siyang kawala. At nandito na siya sa taas. Unang huli natin mga kanayata na. Unang pasampa. Ayan. Okay. Kanina kasi nalaglag yung unang strike natin. Tinamaan sa mata. Kanina sa bibig siguro yun, kaya pagpitik-pitik niya ng bibig niya ay natanggal yung pagkasabit. Diyan ka na muna. Hagis tayo ulit habang nandyan pa sila.
Fish on. Fish on mga kanayata na. Okay. <clears throat> Late lang. Yan o. <clears throat> Torsilyo. Torsilyo. Di siya basta-basta makawala. At dalawa yung sumabit. Okay. Pangalawang huli natin mga kanayata na. Hagis ulit, hagis, hagis. Hila ulit. <clears throat> Not bad. Okay na rin kahit tatlong piraso. Sayang nga lang ang dami natin bitaw mga kanayata na. Punta natin dito sila Papa kung karami ba sila. Dagan na, Uncle?
Hmm, yalo kabuk. Papa naman nagkuha. Dito, kaon dito.
Panagsa, pero may pabuhi. Pila ka bok pa?
Pila ka Ano to pila ka mo?
Ha? Ay, mga kadaghan.
Walo siguro ka mo.
Ah, tulora.
Walo siyam.
Pero may buhi.
Wala na
Hmm.
Ah, wala.
Amo dire.
Iko lang makabirala kag ka. Kana, wa na.
Eh, kay walang kay kuhitor sa dire.
Sayang. May halong gagmay ka, maka sa biki.
Hmm.
Buti pa si Papa, marami huli, mga siyam na piraso. Tayo na eh, pahirapan pa tayo sa tatlo. Hagis tayo ulit, baka sakaling makadali pa. Mga six thirty uwi na tayo. May pasok pa tayo ngayon dahil maraming gawa. Busy ang kaisya. Maganda kasi yung jigs ni Papa eh. Hagis, hagis, hagis ulit. Fish on. Fish on, fish on. Fish on, sabit ang basura. Hindi gumagalaw-galaw. Basta. Ang liit lang. Oh, ang liit. Ang liit mga kanayater, no. Ang liit. Pero okay na okay. Yun, fish on. Fish on, fish on. Yun.
Medyo lumaki na siya. Yan o. Mga kanayater na medyo lumaki na. Hindi siya basta-basta makawala at dalawang sima ang sumabit sa nguso niya. Okay. Hagis ulit. Nagbuhol, nagbuhol sa dulo. Okay. Yun. Fish on. Fish on ulit mga kanayata na. Bitaw pa ata. Nakabitaw nga. Oh my God. Sayang. Nakabitaw na naman. Hmm. Dito pa rin pala. Maliit ata. Kala ko nakabitaw na. Meron pa rin. Ayan, <laughs> liit. Kala ko nakabitaw na. Maliit pala. Kaya pala hindi natin ganong ramdam. Okay. Hagis ulit. Ganong kaliliit yung kumakain sa sabiki eh. Na halos mapuno yung sabiki. Ayun. Ah, parang nakabitaw. Kabitaw na naman. Sayang. Science.
Sayang yan, nakabitaw. Diyan na sa malapit mga kanayatan, nakabitaw pa. Yun. Huwag ka lang makabitaw. Sumama ka sa taas. Maliliit yung torsilyo ngayon. Okay. Tamang natanggal lang. Ngayon nahulog. Kala ko maliit. Medyo malaki din pala siya. Hagis ulit. Hindi yata tayo pa uuwi na. May pasok pa tayo. Kumakain pa rin sila kahit liwanag na. Yan yung huli natin mga kanayatan, ano. Kagat na, wag na kayo mahiya. At ako'y pauwi na. Anong oras na ba? Baka malilate na tayo sa trabaho nito. six twenty-two. Sabi, kumakain pala yung maliliit ah. Doon sa kabila, panahila nila doon. Yun, kadali din siya.
Wala na kumakain dito banda doon sa kabilang side. Nandoon. Tuloy-tuloy yung huli nila. Oh no, sayang. Kabitaw. Kinalabit lang. Wala na kumakagat mga kanayata na. Hindi na nadagdagan yung huli natin. Isa, dalawa, tatlo, anim. Eh, may tumatalon dun. Banak. Banak ang tumatalon. Kala ko tangigi. Yun o. Hinahabol yata ng isda yan ah. Last na hagis. Pagka wala pa rin, uwi na. Last na hagis na to mga kanayata na. Uwi na tayo mga kanayata na. Let's go, let's go, let's go, let's go. Boom, puro gas-gas yung ating jigs. <clears throat> Puro gas-gas. Oh, forty-four na. Let's go. Uwi na tayo. <clears throat> Mag-aalas siyete na. Sayang, may, may pasok kasi tayo eh. Kung wala lang, nako. Ang sarap mag-fishing talaga. Ang sarap mag-fishing mga kanayata na. Okay. Lagyan natin sa plastic. Ang ating huli. Ah, tatlo. Ah, kung pala, pitong piraso pala yung huli natin. Yan, pang-apat. Panlima. Maliliit. Anim. Pito. Not bad. Mga kanayata na. So, not bad yung huli natin. Ayan o.
Balot natin. Okay. Ligpitan time. Okay, let's go. Let's go home.